Ha? Ubos yan.
Aman.
Basagin na ritual nito ngayon na. Ngayon na dali.
Aman na po. Aman.
Hindi.
Ay!
Oh boy, nangingisig, bilog na bilog ka rin, oh. Nangangatal-ngatal ka pa eh.
Tama na po.
Hindi. Tinigilan nyo kaya? Hindi ka't hindi. Papatayin nyo to eh. Ilan namamatay sa inyo? Sagot. Ilan kayo dyan? Ilan kayo sa loob? Ilan kayo dyan sa loob? Apoy ng Diyos. Ilan kayo dyan sa loob?
Hindi ko alam.
Sagot ng ayos. Ilan kayo dyan sa loob? Ilan kayo dyan sa loob? Huwag niyo ako pinagluloko ha. Bilis. Dadag kakargahan ko to ha.
Tama na po.
O, ilan kayo dyan sa loob? Tatawagan ko pinuno ng mga to. Pasok.
Aray!
Pasok sa impyerno yung mga namatay. O, ikaw, magtanggal kayo dyan yung mga natira. Bilis. Ilan na namatay?
Isa.
Isa. Si pinuno nyo.
Aray ko po.
Bilis. First blood kayo sa agimat kong are.
Galing na po. Galing na po.
Ilan kayong gumawa? Sagot.
Lima.
Ilan na lang natitira sa inyo dyan sa loob? Ilan?
Apat.
Apat. Namatay na isa. Pinuno niya yun. Ha? Sagot.
Pare ko po.
Babawas pa ako ng isa. Si Rapin, patayin niyo to ha. Pasok sa impyerno. O, yun mga natira, magtanggal. Babagsak agad eh. Ilan na lang? Ilan na lang kayo?
Tatlo.
Ha?
Tatlo.
Tatlo. Tatlong mga daliri. Namatay pang isa. O, ilan na lang? Ilan? Dalawa. Gusto niyo damay ka mga mahal niyo sa buhay?
Hindi na pa!
Mga mahal nito sa buhay, pasok!
Hindi po.
Patay mga mahal nito sa buhay sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok lahat sa impyerno yon. Oy, magtanggal kayo diyan. Ano, alam niyo ng katarantaduhan niyo ngayon? Ha? Ha? Alam niyo na yung mga katarantaduhan niyo? Ha?
Opo, ama.
Ano, ano, Sino mga namatay sa inyo ngay ano mahal nyo? Ha? Ha? Sino? Sino? Dali. Sagot. Ha? Sagot, sagot. Ha? Ano? Anak? Apo? Ano? Asawa?
Tama na po.
Babawas pa ako ng mga mahal nyo sa buhay. Ano? Yung mga kamag-anak nito may itim na kapangyarihan. Pasok lahat.
Tama na.
Hindi, taglagas ngayon sa inyo. Pasok sa impyerno yung mga namatay uli. Magtanggal ka dyan. Ano, ilan na nalalaga sa kamag-anak niyo? Ha? Sagot. Sagot, dadagdagan ko to.
Lima po, lima na.
Lima lang naman eh. Tagpiste sa inyo ngayon. Ilan pa nandiyan sa loob ng katawan? Sagot.
Dalawa, dalawa po.
Ang dalawa, namamatay mga kamag-anak niyo.
Aray,
Sino may kasalanan? Ha? Sino may kasalanan? Ba't nadami ang kamag-anak niyo? Ha?
Ako po, ako, ako po.
Sagot.
Ay!
May nag-utos ba ka dyan? May nag-utos? Ha? May nag-utos, pasok.
Aray!
Yung mga kamag-anak, mga mahal na po sa buhay na nag-utos, may alam sa pangulam nito, pasok din. Goodbye sa inyo, ha? Pasok sa impyerno. Ate, balik. Yung dalawa pa, pasok. Magtanggal kayo. Tali. Ano, gulat na naman kayo, ano? Ulit pa. Ha? Ulit pa.
Hindi na po.
Sadyang di ka na makakaulit. Basagin bote. Basag ngayon. Basag ang bote. Ilang bote ginamit nyo dyan? Ha?
Dalawa.
Oh, basag ang dalawang bote. Bilis. Ngayon na, babasagin ko mukha nyo bago kayo dali sa impyerno. Sige. Gusto nyo sampol?
Hindi na po.
Bulagin ko kaya kayo. Parang hindi na kayo makapangulam. Ano? Magtanggal. Tanggalin ko rin kamay nyo. Hmm? Tingin nga natin.
Ayaw.
Dalawang kamay gamitin mo. Dali! Ba't di may galaw tao?
Hindi na po.
Ha? Nalintik kayo. Ubos yan, dali! Hindi naman kayo din eh. Pasok pa sa impyerno. May mga nabubuhay pa, pasok. Ano, madam, balik. Ubos na, madam.